Kahulugan ng panaginip at nunal. Kung ang napanaginipan ay dumi ng aso o pusa, ano ang kahulugan? Ayon kay Professor Swami na ang dumi ng aso at pusa ay nangangahulugan ng kahirapan, malulugi ang iyong negosyo. Si Migs ay nanaginip siya na umihi. Nang siya'y gumising, talagang totoong umihi siya at basang-basa ang kanyang damit. Ano raw ang kahulugan? Ayon kay Professor Swami, kung nanaginip kang umihi tapos sa iyong paggising ay basang-basa ka nga sa sarili mong ihi, ibig sabihin na may darating na masamang balita tungkol sa iyong kamag-anak. Si Bibs may katanungan, siya ay nanaginip ng baraha. Ayon kay Professor Swami, kung nanalo ka sa sugal ng baraha, ibig sabihin na makakawala ka na sa kahirapan. Kung matatalo ang iyong baraha, ito ay nangangahulugan na kalungkutan ang darating sa iyo. Kung ikaw ay nanonood lamang sa naglalaro ng baraha, ibig sabihin na ikaw ay maglalakbay sa malayong lugar. Si Steph, itinatanong niya kung ano ang ibig sabihin ng lobo sa panaginip. Ayon kay Professor Swami na kung lumilipad ang lobo, ibig sabihin na pupurihin, paparangalan at ipagbunyi ka ng mga tao. Kung pumutok ang lobo, ibig sabihin na babagsak ka sa pasulit o bar o board exam. Bokya ang kalalabasan ng resulta. Nanaginip siya ng kaniyang ex. Ano raw ang kahulugan? Ito ay galing kay Julie. Ayon kay Professor Swami, ang panaginip tungkol sa ex, ito ay nangangahulugan na lagi kanyang iniisip, laman ka ng kanyang topic sa tuwing makakausap niya ang kanyang mga kakilala. Nanaginip siya ng dalawang ahas na nag-aaway pero hindi siya natuklaw at kalaunay ginawang karne ang dalawang ahas. Ano raw ang ibig sabihin? Ito ay katanungan mula kay Mia. Ayon kay Professor Swami na kung nakita mo lamang ang ahas at hindi ka tinuklaw, ibig sabihin na may darating na karamdaman. Ingatan ang iyong kalusugan. Pangalawa, ang karneng ahas. Ang hilaw na karne o di paluto, ibig sabihin na may paparating na kalungkutan sa iyong pamilya. Nanaginip na natapilok at bumagsak sa lupa na may tubig at naputikan ang kanyang damit. Ito ay katanungan ni Lulong. Ayon kay Professor Swami na ang putik ay nangangahulugan na nilapastangan ang iyong puri sa harap ng iyong mga kaibigan. Kung dalaga ang nanaginip ng putik, ibig sabihin na may gumagawa ng istorya at ipinagkakalat na siya ay may lahi ng aswang at mangkukulam at di naliligo sa loob ng isang linggo. Ito ay galing sa nanliligaw sa kanya na kanyang binabasted. Nanalo daw siya sa swertres at ang ibinigay na napanalunan, imbes na cash ay binigyan siya ng relo o orasan. Ano raw ang kahulugan? Ito ay galing kay Swertres Fanatic. Ayon kay Professor Swami, ang relo ay nangangahulugan na mahuhuli ka ng pasok sa iyong trabaho at iba pang aasikasuhin. Ano raw ang kahulugan ng kanyang panaginip na siya ay nagsilang ng sanggol? Ito ay tanong ni Ina. Ayon kay Professor Swami na kung dalaga ang nanaginip na nagsilang ng sanggol, ibig sabihin na mababalot ka sa mga chismis at ikaw ay kaiinggitan, sisiraan ka pa at ipagsasabi na ikaw ay may lahi ng manananggal. May katulungan si Che tungkol sa kanyang panaginip na lumusong daw sila ng kanyang asawa sa baha. Ano raw ang ibig sabihin? Ayon kay Professor Swami na ang baha ay nangangahulugan ng sakit o karamdaman na dadapo sa nanaginip nito, kabiguan ng kanyang mga pinaplano. Murder daw siya ng kabaong pero wala naman daw siyang nakitang bangkay na ibuburol. Ano raw ang kahulugan? Ito ay panaginip ni Rals. Ayon kay Professor Swami na ang kabaong ay nangangahulugan ng kalungkutan o pagdadalamhati, kung saan ang puntarya ng unahan ng kabaong ay doon din magmumula ang pagdadalamhati. Kung may laman ang kabaong na malaking tao, ibig sabihin na darating ang gulo. Kung sarili mo ang nasa silid o nasa loob ng kabaong, nangangahulugan na ikaw ay magkakasakit.